Bungol tong hayop na bulol na.
Ano yan, Mi? <laughs>
Si Bulol, bungol. Bili mo nga ako ng ano na. Naku, buti na lang wala si Andre.
Bakit?
Pag naring, scream! Scream!
Scream, scream!
Ay, bata yun. Basta, kahit yung pandesal, kahit yung, ano ba tawag doon ha? Yung binatog, <laughs> ice cream, ice cream. Ah, ba't may nakasalang pa? Nakakain na na. Anong sa dede? Tumataba nga lalo yan eh. Eto, pumapayat. Grabe, oh.
Hindi ah. <laughs>
May aparador kami sili. Umayos ka kasi dyan sa daan.
Na, nakakatuwa. <laughs>
Parang mag-iina kayong tatlo.
Iyang-iya ako sa'yo, Tito Dens ah. <laughs>
Naiwanan ka, oh. Ano mo?
Tutuloy mo yung biro mo. Basta mo.
Ha, wala na.
Ate, ang sexy mo! <laughs>
Manto tuloy lang.
Video mo si baby. Dali na.
Naku!
Ayoko.
Japan-Japan pa! <laughs> Japan-Japan.
Kala mo picture.
Video ba?
Ay, natapilok.
Hindi naman.
Kahit matamaan, walang, walang atras talaga.
Wala na. Hindi na nakarating si Bandong.
Hindi, pumunta na.
Papunta na raw niya, ano ba yan? Bihis na ako. Sabi niya ni Bandong.
Ano yun?
Wala, wala.
Pagdating niya, pawis na pawis kasi walang pamasahe.
<laughs> Init na, init na. Ta Ang init pa naman ng araw.
Nakakaitim talaga pag nakaitim mo.
Baka kaitim pag nakaitim.
Ay, nakakapayat.
Oo.
Tanga, payat ka nga daw talaga.
Kahit matamaan ang mukha talaga,
Oh, pangarap lang yan.
Ano yun, te?
sugod talaga, oh.
Ano yun, te? <laughs>
Sabi niya, ako kasi tayo nangangayaya.
Hmm?
Libre pa naman yun, oh. Sarap na.
Dali na, bili ka na.
Ano mo yung wallet natin?
<laughs> Ba't ako tinuturo nito? Dali na, ikaw na. <laughs>
Nasa yung wallet?
Ah, wallet mo?
Ah, wala akong wallet na. Wala akong.
<laughs> Wallet siya, wallet.
Bilis.
Napasok na nga ako sa loob.
Bilis, kunin mo na.
<laughs>
Kailan mo ng twenty? Magkano isa lang? Limang piso.
Nangi nangiram nga lang ako kay Mami twenty.
Wala limang piso?
Dala mo na. one twenty. Tag-isa tayo.
Ay, school. Akala ko.
<laughs>
Kuha mo ito sa bag. Manang smile.
Di manong mag-ice cream.
Ay, lumulumo na tubig.
Hindi kaya, hindi kaya yung pawis mo dito, yung mantika mo pa, ang iano mo.
Ang init, no? Ang init.
Yung, ba yung bike ni Istong, bibiruin ko si Istong. Yung doon, Istong bago.
Umuwi na si Kuya?
Sa Bulacan.
Hindi.
Hindi sa kanya yon.
Ha?
Sa kanya, binigay na ng kuya niya.
Kanya, binigay niya sa kuya niya.
Dinala ni Wilson, ni Wilson, ni ano, ni Tumbling.
Hindi, kala ko yung kay, ano, kay Inday.
Tumbling ba?
Sa anak ni Inday.
Bakit, Bex, no?
Bibiruin ko yun December.
Nagdespedida si Inday nakaraan, nagulat ako ng dyan.
Palit tayo.
Bumili ka.
Pa mahal, mahal din.
Mami, may twenty kami. Wala.
Bakit?
Wala siyang bari. Sa akin lang to.
<laughs> Ano ba rin? Ay, biniling Yossi.
Inuunti-unti niyo talaga ni Jen ang pera ko, ha?
Kasi naman nagsusugal mo lang.
Maganda.
<laughs> Kesa naman na isusugal wala.
Maganda yung bike.
Maganda rin bike ni Istong.
Tignan niyo, ha?
Disc brake eh. Biruin ko kahit one five, papalit ko yun. Pag-service lang na niya eh, hatid ng gamit. Hatid ng pamangkin niya.
Kahapon, so, tumingin na sa bintana, may nakitang scramble. Jen, bili ka ng scramble. Ano yan?
Oo.
Bex,
Hmm, gusto mo?
Sa pera ni Jen yan, hindi mo bibigyan.
Hindi ah.
Kay mami to.
Natin na lang
Social sa'yo, Mito.
<laughs> Kay mami to. <laughs>
Ayoko niya. Gusto ko gano'n, no.
Oh, ano yan? Hmm, ito sa'yo. Nanay ko to eh.
Buko salad nga yun, mi.
Ayoko nung mapatla.
Hindi, masarap. Ayun. Matamis.
Ikaw nang ulit, tapos...
Fake naman to eh.
Hindi ako nagtapon mo.
Hmm.
No, no. Hindi na ako maliligo papunta ng Peras kasi lalo akong babawi lang, ha.
Nga, maliligo muna.
Lalong ano?
Tanga.
Nang dudungis ka lang.
Baka mamaya mag-collapse ka sa kalsada.
Hindi.
Sobrang init.
Ang dadala akong tama.
Sa mitsura mo, oh. Parang tayo pa pawis.
Hmm?
<laughs> Wala ka nga.
Parang ayaw ng pamilya natin sa pawis, ano?
Kasi nakakarimahin tayo.
Kila Tita Alice, mi, ang
Susunod yan eh, no?
Ha?
lamig.
Marquez na.
Huh?
Macau. Pang-apat na yun eh. Pang-apat na si Marquez eh.
Oh, naglaba ako kahapon, hindi man lang ako pinagpawisan doon.
Marquez na nga lalaban yun, sinabi eh.
Oo.
Para si W
Pang-apat.
Debede.
Pang-apat na yun. O pang, si Marquez pang-apat na eh.
Init.
W lightweight ba yun? Lightweight ba yung kanila?
Parang ako naligo.
Wil, welterweight. Out ni Marquez.
Hindi, para.
Nabuntis, iiyak yun, hindi binigyan.
Ay, parang welterweight.
Mama, bigyan mo
Ayaw nga.
Te, tira mo.
Dahil gusto mo?
Parang ako naligo.
Nandun yung C D niya na. Nakita mo?
Tagal ni Bandong ah. Bis na raw siya.
Sabi niya magsuswimming.
Ano ba? Sabi niya, ano ba yan? Bis na ako.
Dapat
<laughs>
Ha?
may trapal dito hanggang dun, oh.
Hmm.
Binlagan.
Ang init.
eleven thirty ba?
Eh, tapos nagsili ka pa.
Na?
Nagsili ka pa.
Nag-ice cream na lang.
<laughs>
Ang tamis.
Hmm, kaka mo nga.
Nandito ako sa Wowowee. Binabati ko nga pala nanay ko. Mi, panalo na ba sa Tongit?
Panalo naman.
Diyos ko, Kuya Willie, ang gwapo-gwapo mo talaga!
<laughs> Ikaw naman, Mi.
Ayoko.
Bati ka. Bati ka kay Kuya Willie.
Lalagay ko sa YouTube yan.
Hindi.
Ayoko.
Babati ka lang kay Kuya Willie. Birthday niya, tingi. Malay mo, may dollar ka.
Kuya Willie, welcome back ba?
Thank you very much! <laughs>
Bumalik na ba?
Monday, bukas.
Abis, ikaw, Abis!
Ayan, nat natural na Bisaya, yung hayop na yan.
Si Chris.